Welcome to Nestorlakay Channel. Ang lulutuin natin ngayong araw na ito, magluluto tayo ng menudong Imus, Cavite. First time ko po magluluto ngayon ng menudo. Itatry ko po magluto ng masarap ng menudo dito sa sikat na na madalas na niluluto ng mga taga Cavite po, ang menudo ng Imus, Cavite. Meron po tayong pork. Ito po ay budget lamang po. Ang budget lamang po namin ay nasa 250 pesos. Meron tayong pork, meron tayong liver, kamatis, sibuyas, bawang, kinchay lang po ang nabili natin. Pero kung may celery, mas maganda po may celery. Kalamansi, ketchup, at naghiwa na tayo ng bell pepper, carrots at saka patatas. Ito pong patatas at bell pepper at carrots, atin po itong ipiprito para hindi po agad madaling mapanis ang ating lulutuin na menudo. Lagyan natin ng toyo. Lagyan natin ng kalamansi. Ilagay natin ang kamatis. Lagay natin ang sibuyas. Dahon ng kinchay. Lagyan natin ng ketchup. Lagyan natin ng butter. Pwede rin po yung mantikilya. Kaya lang may natira akong butter. Ito po muna ang ating gagamitin. Pwede rin pong lagyan ng mantikilya. Kung pag may celery po, pwede rin po ilagay celery. Wala po kami mabilhan ng celery dito, kaya kinchay po muna ang ating inilagay. Lagyan natin ng paminta. Ito pong atay, lagyan na rin po natin ng paminta. Haluin natin. Ito ay 250 pesos na budget po na menudo ng Imus, Cavite. Hindi ko muna inihalo dito yung atay kasi yung atay titigas po ito eh. Mamaya na lang po natin siya ilalagay. Kailangan maluto muna natin itong pork. Saka natin ilalagay ang atay para hindi po siya tumigas. Iprito muna natin ang patatas, carrot, at bell pepper.
Pagkatapos natin maprito ang patatas, carrot, bell pepper, dito na rin po natin igigisa ang bawang na paglulutuan po natin ng menudo. Igisa na po natin ang bawang. Pagkatapos natin magisa ang bawang, ilagay po natin ang karne. Kaya po tayo nagluto nito, plano ko rin po itong gawin pang negosyo po. Magpapa-pre-order po tayo nito. Lagyan natin ng konting sugar, pambalanse lamang po ng ating tinimplang menudo. Masarap po itong ating lulutuin menudo, hindi tayo gumamit ng tomato sauce. Natural na kamatis po ang ating inihalo po. Takpan po muna natin ito hanggang sa maluto. Dito po tayo sa ating kalan na diuling madalas nagluluto. Medyo matigas pa yung karne. Mamaya na lamang po natin ilalagay ang atay. At yung ating piniritong carrots, patatas at bell pepper. Ilagay na po natin ang atay. Pag malapit na pong maluto ang ating pork, saka po natin ilagay ang atay. Ilagay na po natin yung pinirito natin kaninang patatas, carrot at bell pepper. Para lalong mas espesyal, lagyan na rin natin ng keso. Lagyan natin ng 3 pirasong hotdog. Ilang minuto na lang at malapit na maluto ang ating menudo ng Imus Cavite.
Luto na po ang ating menudo ng Imus, Cavite. Sobrang sarap po nitong ating niluluto menudo. Ulam for today. Ulam for today. Menudo ng Imus, Cavite. Sobrang sarap nito. Oh. Pwede rin natin itong gawing pang negosyo. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Kain po tayo!